Ano daw?
Usapin mo.
Hinog na yung pinya niya? Hinog?
Ang tinitinda mo, be?
Pinya.
Magkano?
Sipag mo ah. Ubos na?
Magkano ang binta mo?
Magkano benta mo?
Ako rin pinya. Benta na. Makakabenta kaya ng pinya nito?
Tabi kayo dyan.
May siya pera, no?
Sipag ng bata na rin ah.
Sipag ng bata, oh.
Eh, ako rin
Tanong mo kung pangalan niya.
Yan. Ay, anong pangalan mo?
Princess Elaine po.
Uy.
Ang ganda ng pangalan niya, no?
Ganda pangalan ko.
Ang ganda daw ng pangalan. Anong pangalan niya?
Princess Elaine daw.
Wow, alam niya, oh.
Ganda na.
<laughs> Nakatch up na agad, ah.
Oo. Ganda nga daw ng pangalan, sabi niya.
Ikaw kay Princess Reyna ka man.
Oo nga.
Baka magkapatid kayo.
Hindi.
Maria Princess.
Pareho man kayong princess. Princess Elaine siya. Ikaw ay Princess Reyna.
Oo.
Sipag pa niya, oh. Madami ka ng pinagbintahan, be?
Oh.
Meron na po kay mamang higit pong 300.
Ay, grabe.
Uy, wow, grabe.
Tabi ka, tabi ka.
Tabi ka, tabi. Nagkukwenta po siya ng pinagbentahan niya.
Walang pasok ay.
Kaya nga. Maganda magtinda kapag yung ano ay maraming tao dito. Ang dami na niya. Babalik ka pa.
Oh.
Kukuha ka pa ng ano, paninda mo.
Grabe, sipag ah.
Bintahan mo si Reyna mamaya ha.
Po?
Bintahan mo si Reyna mamaya. Kapag meron ka pang ano, paninda.
Ma?
Ano pa ititinda mo mamaya?
Pinya pa rin po.
Pinya pa rin.
Kaya pa rin.
230 na po.
Uy, wow, dami.
Ay, galing
130 lang ah.
Sipag na bata. Anong oras ka nag-umpisa?
Kanina lang pong kaunti.
Ang daming bumili sa'yo, ano? Malayo dito ang bahay mo?
Doon pa po sa ano po, sa element, ay sa ano po, Iltogawi po.
Ah, Ilpugawi pala yan dyan sa unahan.
Hindi ko alam yun, ah.
Barangay.
Anong grade mo na?
Grade 4.
Sipag mo, ano? Marunong kang kumanta?
Hindi po.
Ah, hindi. Ano alam mo?
Ano nga pangalan mo?
Sige na, uwi ka na. Balikan mo kami, ha? Ay, pag may tinda ka mamaya, bentahan mo kami, ha? Maglalakad ka lang.
Saan po kayo masa cottage?
Wala nga cottage dun, eh.
Cottage. Wala nga po na yung cottage.
Puno na dun, ano?
Puno na yung cottage.
Ilan kayo magkakapatid?
Pito.
Ay!
Ay, ito. Sipag.
Kukunti, be!
Be, banin mo na lang, be.
Kulang pa nga pong tatlo para maging 10.
<laughs> Gusto mo pa dagdagan ni mama mo?
Oo, dagdagan ni mama mo lima.
Lima para isang dosena.
Isang na.
<laughs> Pangilan ka?
Pang-apat po.
Pangalan yung kapatid mo.
Ay, grabe. Di bata pa yung mga kapatid mo.
Bata mama kapatid mo. <laughs>
Ilang taon na yung ate mo?
13 po.
Bata pa, ano?
Bata pa.
Sunod-sunod.
Kaya nga. Sipag namang bata.
Hindi din masipag si nanay.
Sipag na.
Anong trabaho ni papa mo?
Organizing lang po.
Nabulkan.
Matama yun. Ang galing yung papa mo.
Nagbubulkanize.
Sige na. Malayo pa yung lalakarin mo.
Malay na pong kaunti.
May kalsada doon sa inyo. Ihatid kita.
Ay, nandito.
Ay, dito ba si Pastor, oh?